Oh, hello mga Dabarkads! Ayun po. Nandito po tayo sa studio ng TV5. Naghihintay po tayo maya-maya po ng konti ay papasok po tayo manonood at makiki-celebrate po sa panalo natin at naiuwi na yung Eat Bulaga. At ang kasama ko po, ito po ang mga admin ng Ito Ang True.
Hello po.
Ang mga solid na TVJ Defenders, pakilala po natin. Una si LM,
Po. Hello po, LMTX Gaming po.
LMTX Gaming, si Andoy, AC, NC, Ben.
And AC. AC po.
Ben, bagong member lang po ako dito.
Yeah, si Bagong Ben. <laughs> Yan. So ayun, tanong ko sa inyo, anong ay si ate, anong name?
Annabella po.
Ay, Annabella. Hi ate Annabella. So anong reaction nyo nung una nyong narinig na nanalo na tayo sa Marikina?
Ah, siyempre medyo ano, teary eyes dahil happy-happy kami. Bumalik na, yes! Sabi namin. <laughs>
Nakaka,
Isa lang
Legit na, legit na.
ano, tears of joy.
masasabi ko dyan, sabi nga ni Ellen, yehey!
<chuckles> Yan, laban-laban
Laban-laban lang. Level-level lang.
Ako
lang.
Ikaw, Tol.
na basta pa akong maglaro kanina kagahapon. Tapos nung nalaman ko naglalaro ako na napanood ko sa social media.
Naglalaro ka nung narinig mo.
Ayun, napatigil ako maglaro, napatigil ako ng live stream ko.
Hindi pa ako nakontento niyan.
So ito parang hindi ako mapakali.
Nanood pa ako ng YouTube.
Gusto kong magtatatalon, gusto kong magsasasayaw sa tuwa. Ayun, yun yung naramdaman ko.
At syempre, special ito lalo.
Victory, panalo.
Kayo ay mga admin nung Ito Ang True. Isa yan sa mga nakita ko na talagang nakikipag-away, nakikipagtalo, hindi talaga sumusuko dun sa kasi napansin ko din eh, in the past few months, naging mas makulit, mas mabastos, disrespectful yung pong ilang mga
Mga pages.
Mga pages.
pages na kampi po dun sa tape, 'di ba? Anong masasabi nyo dun sa buong experience nyo bilang admin ng Ito Ang True?
Ano na?
No, ano siya, very new experience at talagang nasubok yung pagiging loyal namin, yung pagiging pagmamahal namin sa TVJ. Kumbaga parang handa namin ilaban kasi ng patayan ng TVJ. Kailangan ilaban namin patayan, gagawin namin. Makuha lang nila, mabawi lang nila, hanggang sa mabawi nila yung titulo ng Eat Bulaga. Ganun ang ginagawa namin. At hindi namin sila sinusukuan kahit ano pa sabihin nila. At ang lahat ng sinasabi namin, pinopost namin sa Ito Ang True, may resibo. May resibo, may proof, lahat namin pinag-aaralan.
Walang fake news, no? Walang
Walang fake news.
Walang fake
fake news.
Ito
news.
Wala po fake news,
ang true.
Wala.
wala po.
Ito ang true.
Kasi kaya hindi namin sasabihin na ito ang true kung hindi kami nagsasabi ng totoo.
Tapos fake news.
Lahat po sinasabi namin totoo. At yun ang Thailand, kaya po nanalo. Nanalo po tayong lahat. Hindi lamang po laban to ng TVJ, laban ng Dabarkads.
TVJ.
Lahat po ng Pilipino sa buong mundo, laban po natin ito, panalo natin ito.
O, diba?
Ito, experience as admin.
Siyempre ano eh, ibang-iba dun sa mga admin na ginawa ko, diba? So ito, laban ng lahat kasi ito eh.
Talagang kailangan mo talagang ipaglaban yung katotohanan. Lalo na pag TVJ yung natatapakan. Tapos natatapakan pa yung mga bata, like si Karen, si na Raisa, ganyan.
Oo.
Hindi, sila pa yung nadadali.
Minsan sila pa yung ano, no, ginagawa ng fake news. Oo.
So, talagang ano, kaya taas noon namin ipagsisigawan, Eat Bulaga is TVJ and TVJ is Eat Bulaga.
Yes!
Ano naman pakiramdam nyo kapag ano? Kasi syempre nakita ko din naman, pinepersonal kayo, pinopost yung mga mukha nyo dun sa page nila.
Ikaw din!
O ako ano, <laughs> matagal na.
Ikaw din! <laughs> Ikaw din.
Sanay na ako sa mga ano nila dun.
Damay ba?
Oo.
Damay-damay na to.
Oo.
Dami-dami na to.
Ako sa vlogger, sanay na ako sa gano'n.
Labo-labo na din.
Pero yun nga, yung talagang pinepersonal kayo, minumura kayo sa mga page nila. Anong naging ano nyo naman doon? Anong pakiramdam nyo doon? Anong inisip nyo nung mga ginagawa sa inyo yun?
<laughs> Basta para pag sa TVJ, sige, go, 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 go kami.
Kasi kami, hindi namin, kami sarili lang ang pinaglalaban namin dito. Hindi, ang pinaglalaban, hindi lang TVJ pinaglalaban namin dito. Lahat ng senior citizens, lalo kasi ako din, nung nalaman ko yung tungkol sa TVJ, tapos binano nila lahat ng senior citizen, nagagalit talaga ako.
O, nakakasama ng loob talaga, no?
Nasasama loob kasi marami akong lolo. Lahat lolo, mga lolo ko masisipag, nanay tatay ko masipag, lahat sila senior citizen. Nire-recognize na, kailangan dapat i-recognize natin sila na sila pwede na kung kaya nila magtrabaho, bakit mo pipigilan magtrabaho?
Oo.
Kung kaya pa nila magpasaya, bakit mo pipigilan?
Bakit pipigilan? Oo.
Di ba? So yun po yung nag-drive sa akin, kaya sumali po ako, kaya naging vlogger, naging nakisimpatya ako sa TVJ, sa Ito Ang True, dahil po doon.
Admin. Oo. Ikaw, na ano ka na ba? Inaway ka, na-bash ka na, namura ka na, hindi pa?
Di po.
Oo, mamumura ka pala. <laughs> Joke lang. Kita ka dito sa video, lagot ka. Hindi, joke lang, joke lang, joke lang yun.
Lagot ka.
So, ayun guys, na nag-break lang kami kasi nagsalita si Kuya, nagbigay ng instructions para sa pera fee. O, pero ang ganda nung sinabi niya, di ba? Kinumpirma na mismo nung staff ng TVJ na ngayon ang unang araw
Unang araw.
Unang araw.
na paggamit muli ng
Eat
Eat Bulaga!
Bulaga.
Bulaga!
Ayun. So, wala nang EAT. Diba? Yan po ay parte na ng napakaganda at napakahabang kasaysayan ng Eat Bulaga. Ngayon po ay Eat Bulaga na. Naku, sino kaya itong dumarating? Tingnan natin.
Sino ang nandun?
So, ayun. Sino siya?
Pero, yung logo hinihintay natin.
Logo, ang tanong.
Hinihintay natin yung logo kung ano. Sino yan?
Ang tanong!
Ayan, sino kaya yan, guys? May parating. Yung logo, abangan natin. Yung team song, abangan din natin.
Team song.
Team song
Kasi hindi na, ano ko, sino kaya to? Hindi na yung EAT.
nasa kotse.
Diba? So, iba na yung, ay, si Boss Joey na, si Boss Joey.
Si Boss Joey.
Ayun. Nakita natin saglit. Si datingan na sila.
Kay Mark.
Ayun. O, so, apa.
Kay Mark. Jeprox na Jeprox.
O, so, yun guys. Abangan nyo. Note kayo 11:30 RPN, tsaka sa TV5. See you guys later, okay? Follow tayo. Ito ang True. Tsaka yung bago kong page, Models of Manila FM. O, see you guys.